Tinatayang nasa 10 milyong piso ang halaga ng mga istruktura at ari-arian na naabo sa sunog na tumupok sa 10 pwesto sa bakuran ng Old Capitol ng Nueva Ecija sa Burgos Avenue, Barangay Quezon District dito sa Cabanatuan City. Batay sa ulat ng Bureau of Fire Protection (BFP), bandang alas 11:31 Huwebes ng gabi, 8 fire trucks at 3 ambulansya ang rumisponde at nagtulong-tulong sa nasabing insidente. Ganap na alas 11:41 ng gabi nang mai-report sa BFP Cabanatuan ang insidente na maagap namang tinugunan ng mga pamatay sunog ng syudad. Naideklarang fire under control ganap na alas 12:31 at tuluyang naapula ang apoy ganap na ala-1:13 ng madaling araw. Kabilang sa mga nasunog na establisimento ang Language Skills Institute Office, Boy Scout of the Philippines Office, Nueva Ecija Chapter, Civilian Security Unit Office, Nueva Ecija, at 7 single-story canteen. Kasalukuyan nagpapatuloy pa ang malalimang investigasyon kung ano ang dahilan ng nasabing sunog. Humantong sa pagkakasamsam ng 250 gramo ng shabu na nagkakahalaga ng 1,700,000 pesos at pagkakaresto sa isang high-value individual o HVI drug pusher nitong December 6, 2024 ng anti-drug operation ng Nueva Ecija Provincial Police Office. Sa ulat na isinumite kay Police Colonel Ferdinand De Hermino, Provincial Director NEPO, dakong alas 6 ng umaga na magsagawa ng anti-criminality checkpoint operation ang mga tauhan ng Gapan City Police Station sa Sitio Patubig, Barangay San Nicolas, Gapan City. Ang operasyon ay nagresulta sa pagkakaresto sa isang 43 anyos na lalaking suspek na kinilalang bilang High Value Individual o HVI mula sa Barangay San Vicente, Gapan City. Alinsunod dito, ang suspek na sakay ng isang motorsiklo ay nagtangkang dumaan sa checkpoint at umiwas sa paghinto ng ma-flag down para sa verification sa ilalim ng no plate, no travel policy. Hindi niya pinansin ang pagpara ng mga opisyal at sinubukan niyang iwasang mahuli na muntik niyang masagasaan ang isa sa mga tauhan. Gayunpaman, naharang siya ng iba pang miyembro ng koponan. Sa panahon ng pag-verify at inspeksyon, nakuha ng mga otoridad ang mga bagay mula sa kanyang pag-iingat. Isang 45 caliber pistol kargado ng 5 live na bala, 4 na heat shield transparent plastic sachet na naglalaman ng puting crystalline substance, pinaniniwalaang shabu at 2 knot-tied plastic mga pakete na naglalaman ng puting crystalline substance na pinaniniwalaan ding shabu. Ang kabuuang tinatayang bigat ng mga nasabing droga ay 250 gramo na may tinatayang presyo na 1,700,000 pesos. Nasa kustodya na ngayon ng Gapan City Police Station ang suspek at kinasuhan ng mga paglabag sa Republic Act 9165, Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 at Republic Act 10591, Comprehensive Law on Firearms and Ammunition Regulation Act. Nakumpleto na ng Department of Public Works and Highways o DPWH ang rehabilitasyon ng Caloocan Bridge sa Rizal, Nueva Ecija para mas mapahusay ang mobility ng mga motorista at commuter. Sinabi ni Nueva Ecija First District Engineer Osias A. Santos na ang 75.80 meter na istruktura sa kabaan ng Bongabon Rizal Aurora Road ay sumailalim sa reconstruction kabilang ang pagpapalit ng kasalukuyang bridge deck dahil sa age-related deterioration. Binanggit din niya na upang mabawasan ang pagkagambala sa panahon ng konstruksyon, isang hindi sementadong kalsada at isang pansamantalang tulay ang ginawa paralel sa kasalukuyang istruktura na nagbibigay ng isang alternatibong ruta. Pinondohan ng 20.3 million pesos sa ilalim ng 2023 General Appropriations Act ang rehabilitasyon ng tulay ay nagpapabuti sa kaligtasan ng publiko at nakikinabang sa sektor ng agrikultura at konstruksyon, gayon din ang industriya ng quarrying na lahat ng sasakyan ay umaasa sa nasabing tulay.